Ano yung page mo na ano, isa ba, anong nanangano dyan?
Yung nakaganon na lalaki, oh.
Ako rin yun, kaso hindi. Upo ka rito.
Oo eh.
Upo kayo rito. Tandaan nyo, di ba madalas kong binibilin, wag na wag kayong magbabayad sa mga animal na yan. Wala akong ganyan, hindi.
Umakat.
Upo kayo rito. Sinong kakartein?
Ako.
Siya, siya muna.
<laughs> Ako muna.
Eh, dalawa kami, dalawa kami ni Master.
Di ba madalas kong pinasinasabi yun?
Wala, hindi ko na ano.
Huli na namin na ano, huli na namin na ano, sa sobrang ano namin na ano, maka ano lang sa'yo, naniwala kami doon kasi ang sabi niya, oh ito, may available dito na ano, kailangan mag-advance muna kayo, V I P to.
Nakita. Makapunta dito.
Kasi kung hindi, gusto pa kayo. Kasi iniisip naman namin, sabi ko, sobrang dami siguro nito ah.
Yung sekretary siguro to.
Bayar, bayar, bayaran mo na.
<laughs> Binayaran ko.
Sabi ko, bayaran mo na. Pagkabayad namin, seven hundred daw, yung ano pa lang yun, yung tawag dito, yung parang sa slot pa lang, V I P.
Reservation.
Reserve.
Hindi kami ganyan.
one four binayad ko.
Pati nga yung number, pati nga yung number.
Pakita mo nga yung conversation, winarningan niya eh. Sabi niya, wag na kayo mano dito kasi parang may sumakay na uli na iba eh. Sabi ko,
Rhea G. Tandaan nyo yung Rhea G. Punyeta ka. Ikaw talaga yung ano, yung...
sabi ko, masira nito si ano, master.
Hindi, inano ko na yan sa N B I eh. Ewan ko bakit.
Ayan pa rin niya. Ayan, iba.
Blinak ko nga yun.
Ay, wala na yung pag binlock mo na. Saan nyo sinend yung GCash?
Hindi, nandito, nandito pa rin.
Saan nyo, saan nyo sinend?
Kay Rhea G nga.
Parang, yo, yun, Riyadh nga, yun, yun.
O, kita mo, talaga, malapit ka na talaga. Isa na, para hindi pa siya nagpapalit ng number, yan pa rin Rhea G. Matat, matutumbo ka rin.
Ayan o.
Tingnan ko nga. Yung eh.
Ayan yung mga conversation namin dyan.
Saan yung sinend nung ano? Dali nga.
Pagkasi namin ng seven hundred, nanghingi ng talent fee na.
Binura ko na yung ano.
Sabi ko, bakit?
Yung...
Akala ko ba, di ba?
Yung GCash?
Oo.
Ba't mo binura?
Sabi ko, di ba pwede, di ba pwede dyan na lang?
Mayroon may screenshot ako doon.
Nasa yung screenshot? Tingnan ko.
Sabi ko, di ba pwede doon na lang ang ano, bayad?
Palagi yan. Hanggat hindi nyo ako nakikita. Ayan o, Rhea G oh. Oh, Rhea G nga oh. Ito pa rin oh.
Oo na one four.
zero nine.
Sunod two thousand.
Tandaan nyo itong number na to, zero nine four five, seven four zero, five seven five nine. Demonyo yan. Demonyo yan.
Ay, lumaban ng parehas.
Sobrang ano namin na makapunta dito.
Rhea G. Babae ka pa naman. Babae ka pa naman.
Nung nakabayad kami one four, sabi niya, ano ma'am, yung ano, sa T F daw.
Talent fee. Talent.
Ah, sabi ko, ano ba yung
Anong T F? Ay,
Talent, talent fee.
ano, one four?
baka...
Sa ano pa lang pala yun, reservation pa lang.
Number lang ng tindahan yun.
twenty fifteen ma master yung ano.
Kaya nga ma'am, medyo matagal na to. Pero ito, nangyari kasi sa inyo yung naging conclusion.
Tapos ito yung latest.
Acquired severe spinal and can spinal canal and bilateral neural foraminal stenosis.
Kasi minsan yung papasok ako nung twenty twenty-two pa yun, nadulas ako.
Saan? Disc desiccation L four L five. Ayan o, severe stenosis.
Nadulas ako pag ganun.
Sa L four L five talaga, puro L four. Ano yung L four L five? Ito yan. L four L five, ito. Putok siya.
Kaya ito nga lagi ang ano.
Severe canal stenosis. What the What means the stenosis? Ano yung ibig sabihin ng stenosis? Eh, stenosis means compression. Pagkipot.
Dito naman yun sa ano, central canal, dito yun. Pero yung disc desiccation, may disc desiccation din yung L four, L five nyo. Ibig sabihin, may pumutok pa kanan or pakaliwa. Ganon yung ano, ganon yung ano. Ang pinagkaiba ng stenosis sa desiccation, desiccation dito sa kanan or kaliwa. Stenosis dyan, compression, pirat na yung pinaka dito nyo sa may ano.
Kaya ano, kahit nakahiga ako, pag kahit paggising ko sa umaga, masakit ang likod ko.
Dyan, kahit nakahiga may masakit. O, ayun. Tapos lumbar spondylosis. Osteophytes are seen. Ano yung osteophytes? Ano ibig sabihin ng osteophytes? Osteophytes are seen, nakikita. Mm. Nakikita sa lumbar nyo. Ganyan, oh. Yan, oh. Osteophytes with osteophytes. Degeneration with osteophytes. Ganito yun, oh. May bukol-bukol yung ano nyo.
Kahit maghugas ako ng pinggan, ngalay na ngalay yung dito ko.
Ngalay na ngalay yung ano nyo. Yan ang osteophytes. Parang tumatanda na yung mga spine nyo. Tapos dito, eto, yung image niya to, ayan, lateral view. Makikita dyan, yan yung L four, L five. Ayan. Tignan mo. Mapapansin mo, pirat na pirat yung gilid, may, may itim sa gilid. L four, L five. Ganyan din yan, oh. Ganyan din yan.
Mm.
Para alam nyo lang, ayan, oh. Ito, mas malala yung L four, L five. Naka-extend out na siya. Kung mapapansin nyo, oh, pantay na pantay, pantay na pantay. Pero pagdating dito, ayan, oh, yung may puti. Ayan.
Ah.
Oh. Ito naman, cross-section view. Ayan, makikita nyo yan, oh, putok. Ayan, yan yung ano, yung bilog. Yan yan.
Tapos pag matagal akong nakalakad-lakad, ayan, ngalay na ngalay na yung ano ko.
Ngalay na ngalay na. Eh kasi nga dahil yun dun sa may central, central canal and foraminal stenosis.
Pag naghuhugas ako ng pinggan, yung dito,
Kasi pagka meron kang central canal stenosis, hanggang brain yun. Kaya hihina yung... Kaya magtataka ka, lumbar lang yung may findings, pero dito ngalay rin.
oo, hanggang dyan. Minsan, na, galing akong trabaho, pag gumanon ako, parang hindi ko na maibalik.
Abot po yun sa taas, abot po yan sa ano. Opo, abot yan hanggang utak. Pagka meron kang central canal stenosis. Stenosis means ah, compression, pagkipot. Siyempre, pag, pag kinakompress, kikipot. Eh, sakto yun dun sa ano. Direct to the brain po yan, yung spinal cord natin. Yan yung central canal. Naiipit yung spinal cord natin o yung nerve root or root nerve.
Actually, nag, nagpapansit na rin kami, master, dati.
Saglit lang po ah.
Ano, gusto ko doon, sabi ko.
Yan, yan po. Kung saan naman kayo komportable, tayo naman iwan. Yun nga lang, kung na-scam, yung mga na, mga nangi-scam, ma, wala na ba kayo talagang ano? Hindi kayo pumarehas?
Oo nga eh, ayaw magtrabaho ng parehas.
Ayaw magtrabaho ng ano. Pero maano ka rin, Rhea G, kababaeng tao mo.
Sa sino-sino nakakilala niyan, bibigyan ko po ng reward. Kung sino nakakilala sa number na yun, yung zero, yung number na yun. Kung taga saan man yan, baka kilala nyo yung number niyan. Check nyo sa mga ano nyo. Baka kilala nyo yan, Rhea G sa GCash. Ano yung zero nine four five? Roy, di mo Roy. Uh, pagbigay ng ano yan, bibigyan ko ng reward. Tayo kayo. Relax lang. Nakailang scam na yan, dami na. Ito, sinave ko yung number niyan. Kung sino man nakakilala sa number na to, i-type nyo sa mga phone book nyo, baka baka nasa kanya yan. Ayan o, zero nine four five zero nine four five seven four zero five seven five nine. Ang pangalan niya sa GCash, Rhea G. Baka i-type nyo sa mga ano nyo, screenshot nyo kung talagang ano yan dyan. Kung kilala nyo tong tao na to, mag-usap tayo. Bibigyan ko kayo ng reward. Pag nahuli ko yan, bibigyan, ibibigay ko sa inyo mismo. Tapos iba-vlog natin, bibigyan ko kayo ng reward.
Nervous.
Tagilid kayo, mami. Pero issue yan. Kahit yung foreigner dun sa Bohol nun, yan din yung dumali. Yung mga ano, marami na. Mga nagpupunta rito. Kaya kung sinave na yung number niyan eh. Sa GCash, pangalan niya, Rhea G. Mag-ingat-ingat ka. Relax lang. Kabilang side. Dami na na-scam niyan.
Yun.
Isa pa. Hmm, di ba?
May kasamang, may kasamang utot.
Tumunog na, tumunog uli. Ang problema, sanay na kami yan, dapa.
Hangin.
Rhea G. Babae. O yan palaging ginagamit. Tamo sa kanila ginamit na, sa akin din ginamit na, sa sa taga Bohol, yan pa rin ginamit.
Oo, sa, yung, yun nga kasi doon kami, doon kami na ano sabi ko, ay baka kasi ano, doon kami nag ano kasi sabi ko, baka puro mata.
Ibig sabihin, yan talaga yung scammer.